Ayan mga kabarangay, magluluto muna tayo ng pampulutan. Kakaiba, hindi lang pampulutan, pangulam. At higit sa lahat, kakaiba po ang ating lulutuin dahil yan po ay walang iba kundi ang ating papaitang kambing. Ayan, bumili tayo ng isang kilo. Ayan po ang kanyang mga part ng kanyang mga piyesa. Ah, may kasamang atay, lahat, puso. Ayan. So unang-una, magpakulo muna tayo ng tubig na may kasamang luya. So pakukuluan lang po natin ang kanyang uh, parte ng pampapaitan. Siguro pakuluan natin ng three to five minutes. Ayan. At habang pinakukuluan po natin, ay uh, i-prepare po natin ang kanyang pampalasa. Siyempre, kagaya po ng sibuyas. Ayan, balatan na po natin at hiwain na po natin. At higit sa lahat yung luya at ang ating bawang mga idol. Ayan, chop-chop lang po natin ang ating bawang na medyo maliliit, siyempre para maigisa na maayos. At hiniwa na rin natin ang ating luya na medyo pa-strip na pahaba at medyo manipis ang pagkahiwa, kagaya po ng sibuyas na pahiwa. So ayan, pagkalipas ng five minutes, ayan, hanguin na po natin siya sa kanyang pinagpapakuluan at siguraduhin lang po natin, huwag po natin itapon yung pinakatubig mga idol. Dahil yan na rin po ang gagawin natin pangsabaw. Ayan, syempre malasa yan, lalo-lalo na pagsariwa ang kambing. At hiwain lang po natin based po sa gusto nyo kung gaano kalalaki ang inyong hiwa ng inyong papaitang kambing mga idol. Ayan, napakasarap pala nitong papaitang kambing mga lods. Ay, first time ko magluto ng papaitang kambing, napakasarap pala. Siyempre, ayan, unang-una, nag-prepare na tayo, ginisa na po natin mga kabarangay ang ating bawang. Gisa lang natin, palabasin natin ang kanyang aroma. At siyempre, sunod na po natin ang kanyang luya. Ayan, gisa na po natin. Gisa-gisa lang. At ayan yung ating red uh, onions po mga idol na medyo malaki, hiniwa natin na medyo manipis. Gisa na rin natin at ayan na po ang ating chinap-chop na parte ng pampapaitan kambing. Gisa na rin po natin, gisa-gisa lang po natin na medyo matagal-tagal. Siyempre para talagang lumabas muna ang kanyang bango, ang kanyang aroma para bago natin lagyan kagaya niyang paminta, lagay tayo ng paminta. At naglagay tayo rito ng optional beef cubes at saka natin timplahan na ng patis. Ayan, gisa-gisa pa natin para talagang masarap ang ating papaitang kambing. At, at shoutout nyo pala sa aking mga followers. Maraming maraming salamat mga idol. At lalo-lalo na sa aking mga followers na O F W at higit sa lahat ng aking followers dito sa Pilipinas. Ayan. So ayan ang kanyang sabaw, uh, salain lang po natin pagka ito ay ating sinabaw na sa ating papaitan mga idol. Ayan. At syempre mag-additional na rin tayo rito ng kunting pampalasa. So depende na po sa inyo, based sa dami ng pait, syempre depende sa gusto nyo. So ayan, pagkalipas ng ilang minuto pa at medyo kumulo-kulo na, naglagay tayo ng chinap-chop na green na chili at siling labuyo at meron tayong buong sili, mga apat na piraso, at may tira po tayo rito uh, pangsigang broth. Uh, dinagdag na rin po natin, pero nasa inyo naman po yan. Optional naman po yan kung maglagay kayo ng sinigang broth or tamarind. Para sa akin ay napakasarap pag naglagay tayo ng tamarind mga idol. So ayan, malapit na po maluto at takpan pa natin, siguro pakuluan pa natin ng mga three to five minutes ulit. So ayan na, pagkalipas ng five minutes, luto na po ang ating papaitang kambing mga idol. Laman loob ng kambing talaga namang napakasarap ang ulam pulutan. So ayan mga lods, pwede na po tayong magtagay, kumain ng ating papaitang kambing na napakadali, napakasimpleng gawin. Lutuin na kahit sino ay kayang-kaya pong lutuin. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsay, lalagay po natin yung link sa comment section. Sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.